Yan, so update lang natin. Dumaan na naman, meron na naman malakas na ulan. So kada umulan tuloy, imbes na yung bubong yung magpoprotekta, binabantayan natin siya. So ito yung binutas, tinakpan na natin. So binaba natin itong ilaw ngayon para masilip sana kung may tumutulo pa. So far, yung malakas dito na tulo, na napanood nyo para may waterfalls, wala na. Pero yung dulo, meron pa rin. So, hindi pa rin tapos yung kalbaryo namin dito o yung problema. Tapos ito, ayan o. Meron na naman ako mahiwagang timba. Dalawa. Dalawa siya. May tumutulo pa rin dito. Meron din dito nanggagaling. So hindi pa tapos. At bawat araw na dumaan na may ulan, may nadidiscover tayo na bago na pinagdadaanan. So, ito yung mahirap. Yung bago natin nalaman na discovery na tumutulo rin. Tara. Yan, kung dito, hindi masyado mapapansin. Pero, nung kanina bumaba ako sa hagdan, may nakita ako. Ito. Nakikita ba? Kaya makita. Ayan o. May mga tulo ng tubig. Oh, ito, kunin ko ah. Ayan. Basa. Tapos, galing dito, tutulo siya. Ayun. Makikita nyo. Baha. May tubig, di ba? Tapos, ito pa. May nakita pa akong isa. Ito yung isa na discovery natin. Ay. So, akala ko tapos na yung problema, pero hindi pa rin. Ito isa. May bago na naman kaming tinanggal na ilaw, binaba. Tapos, ayan. Baha. So, ayan. Yun yung ating ano, nakaka-stress lang, syempre. Tagal mong hinintay matapos yung ginagawa. Sobrang tagal na nila rito gumawa eh. Yung tutusin, over-over talaga yung paggawa nila, pero hindi na natin yun pinansin para makatulong din tayo sa kanila na merong hanap buhay. Pero syempre dapat inayos nila dahil kompleto yung bigay natin, sobra pa nga. Tapos, may papakita pa ako sa inyo. Tara. So, meron akong papakita sa inyo rito. Hindi ko alam kung may connection din to dahil sa mga tulo. Ayan. So, hindi ko alam kung may connect to sa mga tulo. Pero, may nangyari kasi.
Ayoko na kasi i-switch, baka mamaya ano pa nangyari. Pero, yung mga ilaw sa dulo, ayun o, ipakita ko. Bigla raw pumutok to kanina. Ayan o, para siya nalulusaw. Ayan o, dalawa. Hindi ko alam kung may connection siya dun sa pagtulo or baka yung ilaw busted na. So, paki-comment ka kung meron kayong ganyang experience sa ilaw niyo na talagang pagka papundi na siya, eh parang pumuputok tapos lumalambot yung pinaka-cover. So, tara, ipapakita pa ako sa inyo. Pero yun, kung meron man na existing na pagtulo, meron naman kami na-resolve na problema rin kahit papano. So, ito kasi nangyari, dahil open nga yung gilid natin. O, makikita nyo open kasi gusto ko yung hangin eh. Yung tsaka may tinatanaw tayo mga puno-puno. Anong nangyari? Umaagos yung tubig dyan sa flooring. So, sabi ko dati, yung hindi pa to nakasarado, gusto ko magkaroon ng dalawang drain dito. Kumbaga, merong floor drain. Hindi nasunod na naman. So, nangyari, yung tubig, from here, aagos siya papunta rito sa pinto. Nagko-cause na pumasok yung tubig sa loob ng pintuan at sa bahay na naman. Pero naresolbahan natin yan. Yan! <laughs> Naglagay na tayo dito ng floor drain. So far, okay naman tong floor drain dahil talagang marami itong tubig dahil syempre may puno katabi, pumapasok talaga yung tubig. So far, okay naman. Ngayon, akyat tayo sa bubong. Tuklasin natin kung ano meron sa taas. Ayan. Ito, hindi ko talaga sinara to. Kasi gusto ko yung hangin. Okay. So, ito, ang taas namin. Tanggal, no? Pansin ninyo. Parang ano eh. Parang nilagay ko to parang panreserba. Kasi kailangan ko ipatong doon sa bubong dahil yung long span, wala naman po ako mabili na isang piraso para pampatong. Nangyari, kinuha na namin yan nandito. Ayan o, pinagbabaklas nila para gamitin sa bubong. So, nilagyan nila nito. Okay naman, malaking tulong din. Inilagay nila rito. Nawala yung ano, nawala yung malakas na tulo, wala na at all. So siguro, babantayan pa rin natin kung meron pa rin tutulo na mas malakas. Dahil syempre, pagka may hangin yung bagyo, talagang kahit saan yan. At thank you po sa lahat ng mga nagko-comment na nagsasuggest ng mga maling gawa nung gumawa nito.
So, yung totoo, marami talagang napansin yung mga expert natin dyan sa comment section na may mali. Kaya ngayon, syempre kami, ng mga nagpapagawa, hindi namin expertise kasi ito eh. That's why na nag-hire po kami na mga gagawa. Kahit magbantay po kami dyan, kung alam nyo naman sa mga gumagawa eh hindi nyo kaya, huwag nyo sanang gawin. O huwag nyo pakialaman yung trabaho na hindi nyo sana linya. Kasi kami, kahit magbantay kami maghapon dyan, kung hindi namin talaga alam, katulad niyan, yung way ng paggagawa ng bubong, may tamang salansan o may nilalagay na flashing, hindi po kasi namin alam yon. Ang alam po namin sa mga nagpapagawa, kung ano po yung kailangan yung materyales o kailangan namin bilhin, yun po yung ginagawa namin. Kaya yung mga materyales na nandito, for sure, lahat po yun sinulat nila para mabili. Kaya nga po ito nabuo. Pero kung meron kayong ibang extra na kailangan pala gamitin or hindi nyo naman pala linya, sana nasasabi nyo rin sa amin. Para kami mga nagpapagawa, hindi po mangyayari to. Katulad niyan. Ito to, kapag ganito maulan, masarap talaga nito magpahinga o magkape-kape. Pero hindi ka makapagpahinga. Dahil nga dyan. So yun, mga Ronda, yun ang updates natin. Abang pa rin tayo, hindi pa rin tayo kampante sa nagawa sa bubong. Pero at least yung mga bagong gumawa nito sa bubong, may contact tayo. Papabalikin natin sila at okay naman, babalik naman sila para double check ulit. Kumbaga, yun yung nagiging way, yung ulan talaga nagiging way para ma-check to. So, ayun. Sana matakpan ko na rin to pagka okay na yung budget natin, matakpan natin to. Alright, so yun, mga karonda. Hintay po kayo ng susunod na update natin kung okay na po lahat. God bless.